Hello! Woo! Hello ka, Billy! Smile! Hey! Tala makulit! Oh, si Meng, si Kenneth, Ate Chin, si Brent, pogi ni Brent, oh.
Wag!
Ah, magmama, si Kayla, and si Ate Dea.
Kayo nga ni Brian, dun kayo, tag-isa kayo dito, Beo.
Si Brian.
Upo kayo dito. Brent, dun kayo.
Alright, alright. Good morning, good morning mga ka-adventures. So, ah, rides tayo. Mag-rides tayo with uh, our ate, family natin. So, let's go. Ayun, Lord, ayan, ingatan mo kami sa biyaheng to. Um, gabayan mo kami, Lord, and ikaw ang siyang maging gabay sa amin. Uh, para sa mahaba-habang biyahe na to. So, three hours na biyahe natin papuntang Quezon. So, claim it to you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ayun, um, sana hindi tayo magkaroon ng problema, aberya sa biyahe. After, I think, after one year or two years, saka pa lang tayo ulit makakabalik sa province natin, sa Quezon. So, I think marami na nagbago since um, almost magto two years na din ang ating ano, um, huling punta natin, huling bisita natin. So, hopefully marami tayong makita, bagong makita. And ayun, habol tayo. And hopefully maraming bago nga na attraction doon sa Real Quezon sa mapupuntahan natin. And um, kasi merong ano, uh, merong nabiling um, resort yung tita ko doon. So visit na din natin yung Queen Elisa Mel. Ayan, pipin ko sa video. So try nyo guys, um, along Lubayat Beach lang din siya. So tignan natin kung maganda yung resort nila o yung location na nakuha nila, and i-vlog na din natin. So yun, abangan nyo guys, tapusin nyo tong video para uh, makita nyo yung resort na yun. So marami siyang resort doon. Like uh, maraming mga attraction din doon, like yung mga falls and yung mga uh, other tourist attraction doon, yung mga ilog, magaganda. Yan, malili malinaw ang tubig ng dagat doon guys. And also yun, medyo malamig siguro kasi January, pero yun, dagat pa din yun. So enjoy natin guys, and tapusin nyo tong video na to para makita nyo yung rides natin papunta doon. So tayo lang, I think tayo lang ang magbumotor. Sama natin, angkas natin si Uh, yung pinsan natin si Kenneth. So papunta muna tayo sa West para sunduin siya at doon tayo magkikita-kita. So hopefully maging smooth ang ating biyahe and walang aberya. At ma-enjoy natin. So dapat magkasakyan tayo ngayon kaso hindi nakasama si Missus pati si Bryce dahil uh, medyo masama pakiramdam and um, preggy, preggy si Missus natin. So syempre para safe na din. Sayang, di sila nakasama dahil um, ngayon lang ulit tayo makapagdagat. Hindi pa sila kasama.
Wow.
Ako, ayun na sila. <laughs> Sakto. So ayan yung bayaw natin si Kuya Brian and sila Ate Dayan. Hindi ko alam kung sino yung bata yung kasama. I think si Brent or si Chinchin. So ayan, dalawa lang tayo yung mag, mag-rides. So tayo lang yung nakamotor. Marami naman tayong kasabay. Hello, Filipino time?
Kararating.
<laughs> Alas dos naging five A M. Kalokohan. <laughs> Kung sinabihan nyo agad ako, nakadala ko sakyan kagabi. Sinong kasama bata, te?
Tatlo.
Tatlo? Ma asan sila ano? Yung iba?
Si May, minsan.
Eh di ba? Ako, tumira ka din dyan, di ba? Dapat alam mo yun eh. Ako, dalawang buwan din ako na tumira dyan eh. Ay, isang linggo lang. Ako, dalawang buwan na ako dyan eh. Si Tito Fritz kasama ko nun eh. Isang buwan na. Otik. Ah.
Sobrang pag niya, ano na yun, no? Nagmumoy sa, sa pad, lapag, sa ano. Ayun, no? Sarap. Ayan, ito na yung bituka. Mga paliko-liko na to eh. Puro liko-liko na to eh. Tingnan mo. Nakakabangking pa yun, no? Yung mga bearing pa ata nun. Mga bearing, mga ano.
Oo, yun.
Mga shock. Okay pa.
Kaya siguro maambon.
Maambon dun ah.
Kasi sabi ng kasal dito, eh, nung tinawagan ni Denzel, pwede, sige, pwede. Pwede naman daw sige, gumagawa ka pero hindi naman daw lababo lang naman daw ata yung
Nung nagdala ako ng sasakyan, may tent ako dun, dalawa.
O kahit magtenda na tayo, no? Oo, hindi uulan.
May patagos na dito net papuntang ano eh. Mauban, Quezon. Alam yung pa-Bicol? Mauban, Quezon. Mga pa-Bicol. Pa-Bicol. Ginagawa na yung daan dito eh, pa-Bicol. Hindi ka na magpupunta ng ano, kunyari mga taga dito ka. Hindi ka na iikot, hindi ka na pupunta ng Laguna. Dito na daan mo. Laki ng alon, no? Ayun, no? Nakatakot. Shit. Kaya kailangan i-ano yan, extend eh. Hmm, ganyan ang gagawin dyan. Ayun, malapit-lapit po. Dapat yan eh, may extend talaga yan. Ano na guys, woohoo! Malaki alon.
Hindi, high tide pa ba ngayon? High tide pa ba?
High tide. High tide ba yan? Tanghali ang lo, ano.
Pero anong anong ano
Makakaping, makakamingwit kaya ang ganyang kalakas ng alon?
Ganyan ka mahirap. Pero kaya, may nakikita ko yung ano, may pumapalo na
Oh.
Mabigat eh.
Mga ganyan, no? Eh, mga bundok na yan, net. Diretso ng ano yan eh. Pa-Bicol. Ayun, laki ng alon, no?
Pero yung paganda.
Ayan, yan, maganda. Yan, pwede ka. Pwede ka mamingwit dyan, no? Oo.
Ayun na to, ayun, ayun, ganun. Kaso malasong, di ba uh, tatangayin yung pamingwit mo dyan? Mas maganda yung pabigat. Maganda yung pabigat mo.
Oo, oh,
May mga isda na dyan siguro dyan. Tingnan mo. May isda na dyan.
Babato ka dyan, dun pa sa banda. Hindi pa dun sa pinakapalo ng alon.
Oo, oh, dun. Ayun, laki oh. Ayun oh. Oh,
Ang taas ng alon, mahirap.
Ayun oh. <laughs> Woohoo. Woohoo.
Hindi, baka dun.
Fishing spot. Konti naliligo, ayan, no?
twenty-nine pa lang eh.
Sana kumalma mamaya. Ayan, balagbag oh. Ayun, nakapasok na yan.
Napuntahan natin falls ng itim, Kawayan.
Kawayan Falls? Ah, doon pa yan eh. Doon pa, doon yun sa atin, banda. Hindi ka pa nakapunta dyan? Hindi ka pa na...
Kawayan Falls.
Ayun, ganda yung pwesto niya oh. Ayun, may nailigo sa gilid oh.
Hindi pa dapat sa araw.
Yan, pwede yan, no? Ayun pa to. Tingin-tingin ka na sa ano, gilid. Yung Queen Elizabeth. Queen Elizabeth na resort. Oh.
Parang ano yun eh, parang
Ay, nakikita nga kaso walang signal eh.
Ito, knock-knock. Ayun yung sabi ko sa inyo, no? Yung daan na yan, no? Papasok dyan kami doon, nakalabas.
Oo.
Oh, dyan na yung mo. Yung wasak-wasak, wasak-wasak yung daan.
Simula doon sa binuro mo, dyan na
Taas. Oh, dyan yung labas.
Ay,
Inayos na yan. Pag para diretso dito na. Di na, di na ikot ng ganun.
Hindi na ikot.
Pag nagawa yun, mas maganda. Shortcut talaga.
Yeah.
Woohoo!
Kakalma na pag pag sumikat na araw.
Anong ano?
Sumikat na araw na.
Oo, oh, kakalma na yan. Ay, maganda oh. Mapaganyan niya yan oh. Tita Mel.
Ano, lobat eh.
Lobat. Ah, okay.
Lobat na. Lobat na.
Sana pa namin power bank ko. Sa loob ng bag.
Oh, dito na.
Ano, makikita naman natin yan. Hello, Queen Elizabeth.
Ito na, oh. Eh, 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 inaayos na pala eh.
Oh. Kaso taga mo yung tubig niya, ang labo.
Na, ano,
Hindi
hindi.
Ito ano. Ano, Jerome Mergejo, Francia Mirabueno.
Tingnan natin kung sila pa rin. Pero parang wala sa atin
Queen Elisa Mel, yan o. Ginagawa pa lang yung ano.
Ito guys, um, nakarating din tayo sa Lubayat, Quezon. So, hindi ganun kaganda yung panahon pero enjoyin pa rin natin dahil um, sayang yung punta natin. So, yun. Nakapagluto na tayo and medyo nakapagpahinga na. So, ngayon kakain naman tayo. So, yun, uh, medyo masarap yung ganitong experience and sarap balik-balikan dahil um, na napunta mo yung lugar kung saan um, madaming memories and madaming nangyari dito sa lugar na to. And medyo malungkot lang kasi hindi kami kompleto, pero at least um, na-enjoy pa rin yung biyahe and yung, pag, yung lugar pagpunta namin doon. So maya-maya maliligo na kami and pagkatapos kumain and yun, mag-ikot-ikot at maglalakad-lakad sa tabing dagat. Yun nga, um, pagpunta namin dito, um, doon nakita namin yung sa balita naman na hindi ganun kaganda nga yung panahon dito, pero tumuloy pa rin kami.
Sino?
Pero yun nga, um, nakapunta na kami dito, nandito na kami. So enjoy na lang namin. So kahit uh, medyo hindi maganda ang panahon, enjoy pa rin namin dahil uh, maganda, man, maganda naman yung lugar. At kasama naman namin. So yun, habang nakatambay kami sa dagat, ang dami kong na naalala ulit and yung mga memories na mga nangyari, mga kasama ko dito dati. Lalo na yung pag mga bata kami, nung umuwi kami dito ng lahat ng mag-anak. So katawanan, nagkikwentuhan, at naghabulan at nagbabatuhan ng mga buhangin sa tabing dagat. So napakasarap isipin at maalala na gano'n yung mga nangyari dito sa lugar na to. So yun, kaya hopefully sa summer, uh, maganda na yung panahon at makabalik ulit dito kasama ang pamilya ulit namin sa birthday namin ni Mamsi. So yun, abangan nyo yun guys and ibablog ulit natin.
Kayla! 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 Yan.
Ano po?
Ano si ano, kulit?
Hi vlog, welcome to my vlog.
Hmm. Hey! What's your name? What's your name? Ano pangalan mo? Dalia. Hmm. Mabili! Hela, ganun ka. Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my guys! Woohoo!
May phone.
Kawin ko, ini ko, ini
Alright!
Ba't may puno ka pa dyan?
Ano ba nandyan?
May dala ka pa ng ano ah.
Ano mo? Hindi nakasama. Ate Pia na lang daw.
Iwan si Disney Princess. Si Pia naman.
Ah, Pia naman.
Iwan na daw. Patay. Ate mo. Oh.
Ayan po si Kailang Makulit. Si Kailang Makulit. Si Talyang
Disney, si Disney Princess na pango.
Disney Princess na pango daw. Ah, Talia, ah. Ano sabihin mo? Ah, bili.
Ah, tinago yung ilong na iya.
Ah, hello.
Disney Princess na pango.
Yan po, pauwi na, pa, pauwi na po kami. Ang lakas ng alon dun. Ooh.
Grabe lakas ng hangin, oh. Nadadala niya yung ano ng dagat.
Hala! Ooh. Hello ka, Bili. Smile. Hey! Talia makulit. Ah, si Meng, si Kenneth, Ate Chin, si Brent, pogi ni Brent, oh.
Wag!
Ah, Mama, si Kayla, and si Ate Dea.
Kayo nga ni Brian, dun kayo tag-isa kayo dito, Beo.
Si Brian.
Upo kayo dito. Brent, dun kayo dito, dyan.
Ooh.
Enjoy every moment you have, because in life, there are no rewinds, only flashbacks. Make sure it's all worth it.